Lagi kong pinagpe-pray kay Lord na sana Lord, sa mga panahon na maging successful ako sa buhay, sana malakas pa yung magulang ko. Kasi gusto kong makabawi sa kanila. Gusto kong mabigay yung mga bagay na gusto nilang maranasan. Gusto ko na makabawi sa kanila sa sakripisyo nila para sa akin.
Ginagawa mo.
Hindi ko alam kung katulad lang din kita bilang anak na malaki ang pangarap ko para sa mga magulang ko. Dahil alam ko na ako yung naging unang pangarap nila.
Mga unta mga ma'am sir. Nila sa taron. Sarap kumain pag nakasandok. Kuya kaya mong kuano, guba na.